Lolo Boyong, Ishi, ano pong ginagawa niyo dito?
Brix, alam namin na napapabarkada ka kay Marvin.
Di po.
Salamat, Padre.
Ako po ha. Ang sabi sa akin ng nanay ni Marvin ay nalululong na daw siya sa droga. Walang magandang patutunguhan ng pagtutulak o paggamit ng droga, Brix.
Brix, ginagawa namin ito para protektahan ka. Para maalis ka sa ganyang klaseng bisyo. Pero kung itutuloy mo yan, sinasabi ko sa iyo, hindi ko gugustuhin na maging kaibigan mo apo ko.
Lolo Boyong!
Sige na, Brix.
Sino ba nag-alok sa'yo ng ganyang klaseng racket?
Si Marvin po.
Sabi sa akin ni Aling Belinda eh, napapabarkada na daw si Marvin. Ikaw na masusunod dyan. Isasama ka nila.
Basta ha. Hoy, malinaw ang usapan natin ha. Pag hindi mo yan tinigilan, hindi mo magiging kaibigan na apo ko.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, 7:15 p.m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.